Magandang araw! Sa tutorial na ito, ituturo ko sa inyo kung paano bawasan ang posibilidad na mascan o makuha ng ibang tao ang inyong WiFi gamit ang QR code. Ang gagamitin natin ay ang SSID Hide feature ng inyong Converge modem kasama ang ilang dagdag na security tips. Unang-una, ano ba ang ibig sabihin ng SSID? Ang SSID ay bahagi ng inyong WiFi network. Kapag naka-enable ang broadcast ng SSID, makikita agad ang WiFi name ninyo kapag nag-scan ang isang cellphone o laptop. Pero kung naka-hide ang SSID, hindi lalabas ang pangalan ng inyong WiFi sa listahan ng mga available networks. Sa madaling salita, mas mahirap para sa iba na makita o mascan ang WiFi ninyo, lalo na kung gumagamit sila ng QR code. Ngayon, paano natin ito gagawin? Una, buksan ang browser sa inyong computer o cellphone at i-type ang IP address ng modem. Kadalasan ito ay 192.168.254.254 o minsan 192.168.101. Pagkatapos, pindutin Enter. Lalabas ang login page ng inyong Converge modem. I-type ang username at password na makikita sa ilalim o likod ng modem. Karaniwan, ang username ay admin o user admin at ang password ay nakasulat sa sticker. Kapag nakapasok na kayo sa modem settings, hanapin ang WiFi o WLAN settings. Dito makikita ang 2.4G at 5G networks. Piliin kung alin ang gamit ninyo. Pagkatapos, hanapin ang option na nakasulat na Hide SSID o SSID Broadcast. Kung gusto ninyong itago ang inyong WiFi name, i-enable ang Hide SSID at so pagkatapos ay i-save or i-apply ang changes. Ngayon, tandaan na kapag naka-hide ang SSID, hindi na lalabas ang pangalan ng WiFi ninyo sa search list ng ibang device. Ibig sabihin, kung gusto kayong kumonek, kailangan ninyo itong i-add manually. Sa cellphone, piliin ang Add Network, ilagay ang pangalan ng inyong WiFi o SSID, piliin ang security type na WPA2 o WPA3, at ilagay ang inyong password. Sa kabuuan, ang SSID Hide ay isang simpleng feature na makakatulong para hindi madaling makita o mascan ang inyong WiFi network. Pero tandaan, hindi ito sapat bilang tanging proteksyon. Kailangan pa rin ng malakas na password, tamang encryption, at pag-iwas sa pag-share ng QR code sa iba. At ayan, natutunan ninyo kung paano gamitin ang SSID Hide para mas maprotektahan ng inyong WiFi laban sa QR code scanning at dagdagan pa ng iba pang security tips. Sana nakatulong ang tutorial na ito. At kung gusto pa ninyo ng mga ganitong tips, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video. Salamat!